Ka ba sa nangyayari ngayon?
Oo. Okay na.
Para sa iyo ito, kaya mag-enjoy ka ha.
Okey. Mm.
Ha?
Wow.
Anong masasabi mo sa mga nag-aano, nagbibigay ng pagmamahal sa iyo?
Salamat lang po.
Salamat. Yan mula yan sa ano ng Fanatic Rhiena Mimay, Supporters Fans Group Japan and Philippines, nagpapaabot sa iyo ng pagmamahal. At hindi lang yon, ang Renanians, ang Kaagapay mo, Solid Challenge Group, at Japan Charity Group.
Mm. Rhienna's Community, Japan Charity Group.
Basta marami, marami. Lahat ng nagsusuporta sa iyo, Rhienna's Community, everything. Shout, shout out na natin lahat.
<chuckles>
Kasi ikaw naman yung ano, ah, kumbaga, mahal-mahal si Rhiena eh. Kaya shout out po sa inyong lahat.
Mm.
Salamat po sa patuloy na pagmamahal ninyo para kay Rhiena.
Dami nga. Mm.
At nandito nakikita nyo naman po na ang pagbabago kay Rhiena, ang ganda ni Rhiena, mas matangkad pa kay Kuya Vincent niya. Invited kami lahat. Lahat tayo? Ah, lahat kami? Okay, so and we are so proud of you, Rhiena. Yan, talagang dalagang-dalaga bro, di ba?
Kaya nga, uy grabe, dalagang-dalaga.
Yeah. Baka mas lalo pa nag-eighteen. Rhiena, pa nag-eighteen ka.